Pista or kaning kuan ng birthday or Pasko?
Para harana.
Harana sa Kabuntagon.
Para sa oh.
Oh, amen.
<laughs>
<laughs> God bless.
Okay, bira.
Guys, Worship song ah.
That worship song.
Kantahan si Busing og worship song. Ang gugma mo o kaluoy mong may kinutuban, gikuptan mo tibuok kinabuhi ko. Gikan sa among pagbangon hangtod sa pagpaulay, awiton ko pagkamaayo mo.
Harana sa Kabuntagon, mga kaabay.
Shout out mga kabay. Kanunay kang matinud-anon,
Shout out R J Madera.
kanunay kang maayo
Alright.
Dado Madera, shout out.
ka namo. Hangtod ako'y may gininhawa, awiton ko.
Nang ang harana nato dre sa Kabuntagon, mga kaabay, oh.
Nagagiya sa kangitngit, nagauban kay suod kaysa sa tanan. Kay ikaw ang akong papa, kami mong pinangga, nabuhi ko sa pagkamaayo mo. Whoa! Kanunay kang matinud-anon, kanunay kang maayo ka namo. Hangtod ako'y may gininhawa, awiton ko pagkamaayo mo. Awiton ko pagkamaayo mo, Ginoo.
Ah, next song, next song. Ah, medyo jolly ba? Medyo jolly. Alright.
Karon ang adlaw sa pagdayeg ug pagsimba, ibayaw ang atong kamot. Dayga ang Dios, mga igsoon. Mulukso, musayaw, musinggit ug magudyaw, balaan dalaygon nga Dios. Karon ang adlaw sa Dios, Karon ang adlaw sa pagdayeg ug pagsimba, ibayaw ang atong kamot.
Yeah! Bira!
Mulukso, musayaw, musinggit ug magugyaw, balaan, gamhanan ang Diyos. Daygon ko ikaw, O Diyos nga labing gamhanan, matuboy ka sa among pagsimba.
Oh yeah! Okay.
O Diyos nga way kausaban, hangtod sa kahangturan, daygon ko ikaw sa way katapusan.
Thank you! Thank you yan!
Daygon ko ikaw sa way katapusan.
Ah, mangutana ko sa iyong ngalan. Ikaw, kasi ngalan.
Maki.
Bye.
Maki.
Eh, ang drummer natin.
Jimboy Eldaya.
Ah, yung dancer natin.
Marvin.
Nasa ko shout out tayo dire guys.
Alright.
Lingan ninyo busing kanang R J Madira ug Diosdado
Oh, shout out.
Diosdado Madera.
Madira.
Diyos dado Manila. Asa dapit na? Ay, dia taytayan? Ah, silingan na mo day. Okay, thank you, thank you, thank you.
Eh, shout out Ahak le, Ahak.
Ahak, ah, kay Titing Mandaragat.
Ila kang Ahak busing. Oh.
Ah.
Mo ni mo ang pan.
Titing Mandaragat ah, channel. Makita nyo dito. Ah, dara tao ng Okay,
Salamat yan eh, Busing. God bless.
Salamat busing, God bless.
okay, wa man tay ayo de kana lang ha.
Bob,
Salamat sa
Busing
salamat kay sa
pag
kanang
Ginoo.
salam Salamat sa pagpaabot niyo diri sa akong balay.
kani po mo busing sana ala po nimo kung wala po okay ra po.
Yes, shout out mga kaabay.
Okay, okay.
Titing.
Kaabay Titing Mandaragat. Ah, ah, Titing Mandaragat.
I i usay spelling busing.
Titing Mandaragat Fishing Mix Adventure.
Ako ko nung spelling. Klaro ba?
YouTube di YouTube.
Titing Mandaragat ya po sa.